Ang Vice President ng The Forum for Family Planning and Development, sa katauhan naman po ni Dr. Juan Antonio Perez III. Dr. Perez, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Magandang umaga, John, at sa lahat ng tagapakinig sa DWIZ.
Apa.
Magandang Monday morning.
Apo. Unang-una sa lahat, Dr. Perez, ano po ang tindig ng inyong hanay dito sa controversial na Senate Bill, Adolescent Pregnancy Prevention Bill? Yung original po, Dr. Perez. Go ahead, sir.
Yes, nakita rin namin yung amended na bill and yung amended na bill na nag-alis nung salita ng international standards, ano?
Apa. Apa.
So, kami sumusuporta doon sa earlier version and the current version. Dahil nakikita namin yung binanggit mong pagtaas ng teen pregnancy ay nangyari sa panahon na nagdeklara na ng national and social emergency ang ating gobyerno noon pang 2018.
Mhm. Mhm.
Pero batay nga sa datos na sinabi nyo, noong 2018, 2,100 ang nanganak, mahigit na below 15.
Mhm.
Pero ngayong 2023, 3,343.
Mhm.
So, tumaas ng 50% dyan ang bilang ng adolescent pregnancy na 10 to 14.
Apa.
At dyan, ngayong 2023, noong 2023, binanggit ng PSA na may isang 9 years old na nanganak.
Mhm. Wow.
So, ang tinitingnan natin ngayon yung grupo ng kababaihan, bata na kababaihang bata na at risk sa adolescent pregnancy ay now between 9 to 16 years old.
Mhm. Wow. Wow.
At yung bilang na yun ay tumaas mula nung 22.
Alright. Mm. Apa.
Nung 22, it was 10,500.
Mhm.
Noong yung below 16 na nanganak. Noong 2023, umabot na siya ng 11,479.
Mhm. Mhm.
Tumaas ng 8%.
Apo. Doc, maituturing niyo po bang alarming na ang kaso ng teenage pregnancy dito sa bansa?
Yes, John. Lalo na itong pagtaas na to ay matagal nang sinasabi ng mga government agencies, tumataas ito.
Mhm.
Pero ang nangyayari ay nagkaroon tayo ng tinatawag na bill, na law on statutory rape noong 2022, March 2022, pinirmahan ito ni President Duterte, RA 11648.
Apo. Aha. Apo.
Nasasaad dyan na ang statutory rape ay nangyayari pag ang bata ay na-abuso below 16 years old.
Mhm.
And sa buong taon ng 2023, doon talaga implementable ang statutory rape.
Opo.
Pero kahit nandyan na yung batas, 11,479 ang nanganak na 16 years and below na mukhang, on the face of it, mukhang rape.
Pa rin. Aha. Aha.
No?
Aha. Alright.
Pero wala ni isang inimbestigahan. Batay sa report ng DOH at ng POPCOM noong 2023 annual report ng RPRH law, may 2,000 plus cases na final on rape. Pero na-file sila on the previous anti-rape bill. Itong statutory rape, ni isa walang final.
Wow. Pero Doc, ganito noon pong mga unang mga taon ng pagkakaroon ng pandemya, binabanggit po ng mga otoridad at ilang local government agency na dito po tumaas yung kaso ng statutory rape at iba pang klase ng rape na ang mismong may kagagawan, kamag-anak. Do you agree with that, Doc Perez?
Yes, although before, nung COVID period, wala pa yung batas on statutory rape na, so hindi pa makakasuhan yon.
Apo.
Pero yung 23, nakita namin na yung kasing edad, yung tatay na umamin na nakalagay sa birth certificate, yung kaedad ng batang nanganak ay 21 lamang. So, yung 99% noong mga magulang, tatay nitong mga batang ina, ay palagay namin at least 15 years and older. Walang kaedad ang mga kabataan to. So, older person, someone in power, and hindi natin alam, maaring kasama sa bahay, maaring kapitbahay, maaring isang pumasok sa bahay, nakakilala nila.
Opo. Alright.
At nakita namin dyan na yung 1,700 plus dito sa mga kalalakihang umamin na sila ay magulang ay 37% yan noong mga 17 to 22 years old.
Wow. Alright.
So, hindi sila covered na covered yung mga yon noong statutory law, rape law.
Okay. Opo. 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 Alright. Nakikita niyo po ba na ito nga binabanggit niyo na in effect na, implemented na yung statutory rape law. And then itong 2018, kung di po ako nagkakamali, itong Comprehensive Sexuality Education Act, eh, ipinapasok na rin po sa mga subject ng mga elementary student. May nakita po ba kayong pagbaba sa kaso ng teenage pregnancy after nitong mga implementation na ito, Doc Perez?
Yes, yung memo number 31 noong 2018 ni Secretary Briones ay bunsod ng Executive Order number 12 ni President Duterte sa pag-implement ng Comprehensive Sexuality Education under the Reproductive Health Law. At mula noong 2018, gumawa sila ng curriculum, pero na-roll out lang po ito noong 2020, yung kasagsagan ng COVID. Kaya halos hindi ito na-implement.
Opo.
And hanggang ngayon, ang alam ko, ang priority nila, tatlong region lamang, Region 1, Region 7 at Region 11, kung saan medyo mataas ang teen pregnancy.
Mataas. Opo. Nakikita niyo po ba, Doc Perez, na kung ipagpapatuloy po ito, eh, talagang makakasagka, makakapigil or makababawas man lang sa teenage pregnancy? Well, in fact, yung ilan pong mga sectors na kumukontra dito sa CSE Act na ito, eh nagsasabing may mga bansa po sa ibayong dagat or sa abroad na parang sinet aside na nila itong CSE dahil hindi raw po nakatulong para masagkaan or mahadlangan or mapababa man lang ang dami ng nabubuntis ng mga teenager, Doc Perez.
Ang ebidensya na sinasabi rin ng mga bansa na nag-implement nito katulad ng United Kingdom, Thailand, no? Ito yung dalawang bansang alam ko nag-implement ng ganitong klaseng batas na kasama ang CSE, ay nakitang na-delay ang sexual debut.
Opo. Aha. Aha.
Parang hindi agad nagkakaroon ng sexual encounter ang mga kabataan. And that's very important. And dahil with that, ma-reduce ang of course, event, ang incidence ng pregnancy.
Opo. Opo.
And nakita po namin na ang pagdami ng teen pregnancy ay nabawasan nung panahon ng COVID dahil walang pasok noon nung 2020, 2021. Pero mula nung 22 at nung 2023 ay tumaas muli ito.
Alright.
And dahil hindi na-implement ng buo ang CSE, at hindi lang CSE, John, kailangan din ng services, health and reproductive health services para sa kabataan, lalo na yung mga nanganak na na menor de edad.
Opo. Opo.
Alam mo, John, almost 2% ng kabataang kababaihang 10 to 17 years old ay may pamilya na.
Opo. Opo.
Dahil sa maagang pagbubuntis.
Opo.
Kailangan nila ng social protection, kailangan na ng added services.
Opo.
Mahalaga itong statutory rape law para magkaroon ng chilling effect.
Opo. Alright.
So, hindi lang CSE po ang kailangan.
Mm.
Kailangan ng serbisyo, kailangan ng social protection, siyempre kailangan ng CSE na kulang ang budget, no?
Opo. Opo. Opo.
Alam mo dyan, isang dahilan kung bakit sinulong ito, dahil kahit 2012 pa yung RH law, ay nakita nating patuloy na tumataas ang teen pregnancy at hindi nagkakaroon ng maayos na budget para sa comprehensive sexuality education.
Doc, opo. Mhm. Opo. Opo.
Yung services ay nasasagkaan din dahil under the Supreme Court ruling on the RH law, kailangan ng support ng guardian o parents ang pagbigay ng services sa mga batang ina kahit sila ay magulang na.
Mhm. Mhm. Opo. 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 Doc, last few questions with your indulgence.
Yes.
Ang isa po sa kinokontra kasi ng mga anti, quote-unquote, CSE is yung sinasabing maagang kinikiliti or maagang ginigising ng hakbang na ito yung murang kaisipan ng mga bata when it comes to sexuality, and at the same time, mukhang may mga karapatang naibibigay nang hindi pa po karapat-dapat sa mga batang may edad na sa elementary level po.
Oo.
Doc Perez, can you comment on that?
Palagay ko, itong mga nagsasabi nito ay ang kaalaman nila ay nung 1960s pa, 70s, 80s, nung wala pang internet.
Wow. <laughs> Okay. Okay.
Dahil nagkaroon na tayo ng internet, napakita sa mga survey na ang maagang pagpasok sa internet ng kabataan ay nagbubunsod ng mas maagang sexual debut.
<laughs> Mhm. Mhm.
Kita rin natin sa mga survey na kung tanungin mo kabataan, kanino sila kumukuha ng information on reproductive health, sexuality, relationship, sa internet o sa kapwa kabataan.
Okay. Okay. Mm. Alright. Okay.
12% lamang ng kabataan ang nagsasabing nakakausap nila ang magulang.
Mhm.
So kung wala ang magulang at ang source ng information ay kapwa kabataan, maliligaw talaga ang ating mga kabataan.
Mhm. Mhm.
Kaya panahon na, dito sa panahon na may internet at maraming mga at risk na kabataan, na aksyonan ito.
Alright. Mhm. Mhm.
At isa pa, John, hindi kapwa kabataan ang source ng teen pregnancy, yung matatanda.
Opo. Mhm. Alright.
So palagay ko, yung matatanda ang dapat bigyan ng leksyon, bigyan ng parusa.
Alright. <laughs> Opo.
Hindi po yung kapwa kabataan, hindi sila hypersexualized.
Alright. Alright. Okay.
Kundi nandyan yung environment na nagbubunsod nito na masasagot sana ng CSE.
Opo. Oo. Opo. As much as I want to, alam kong hindi kakayanin ng isang upuan, Doc Perez. Pero nasa inyo pong pagkakataon sa maikling pananalita, mensahe po, lalo na doon sa mga kumokontra sa ganitong adhikain na ika nga'y maagang turuan ng mga kabataan when it comes to sexuality. Go ahead, Doc Perez po.
Ang pagkakaroon ng napakataas na bilang ng sexual encounter ng ating mga kabataang 16 and below is unprecedented sa ating bansa. Kung 2,000 na adults ang nare-rape, 10,000, 11,000 na kabataang nare-rape. Panahon na para magkaroon ng comprehensive sexuality education para may pananggalang ang ating kabataan at alam nila yung karapatan nila bilang bata, hindi bilang adult, na hindi sila molestyahin ng mga na mas nakakatanda o may poder o may economic power over them. Dapat armasan natin ang ating kabataan laban sa abuse.
Apo.
Maraming salamat, John.
Alright, with that, maraming maraming salamat din po, Doc Perez. Bukas po ang himpilan at programang ito sa mga update sa hanay ninyo kaugnay sa controversial na isyong ito. Good morning, sir. Maraming salamat po.
Maraming salamat, John.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Dr. Juan Antonio Perez III, Vice President ng The Forum for Family Planning and Development.